Mag-ano tayo guys, mag-prepare tayo ng cellphone sa ano, tawag nito, stand. Yan. Galagay tayo ng cellphone sa stand na walang kamay. Sabi nga, para-paraan, para-paraan. Ito yung nagawa ko kapag wala akong kasama. Dahil pag wala kang kasama, siyempre,
This tin foil pan with case is the perfect travel solution. Traveling with tin cans can be risky.
okay. Malapit na. Okay, yan. <laughs> Nakakag ko na rin, ano? Yan. Munting kaalaman, pero malaking bagay sa buhay. Ano man ang ating pamaraan, maliit man yan o malaki, yan ang ating kayamanan na natutunan o kaya ay kaloob ng Diyos. Hindi ko man magamit yung aking kamay, hindi ko man magamit yung aking paa, pero nagagawa ng paraan. Okay.
Ang bait talaga ng anak ko. Maraming salamat sa inyo. Buti nagkaroon ako ng anak na katulad niyo. Pati ang tatay niyo masipag.
Sige po, Nay. Aalis na po kami ni Jack.
Okay, pwede na. <laughs> Hello, hello guys. Magandang magandang araw po sa inyo. Happy Sunday. Sa lahat ng makakapanood nito, wala pong edit yan. Personal talaga yung ginagawa ko. Kaya ako po ay humihingi sa inyo ng tulong. Kung ito man ay mapadaan sa inyong harapan itong videong irikwan, please share, follow, and like. Ayan. Kaya maraming maraming salamat sa inyo. God bless you. <clears throat> Mga pamaraan sa pamagitan ng bibig. Ayan. Salamat po sa inyong lahat.